Good morning! Today is Tuesday and day off ngayon ni Topher. And sabi niya mag food trip daw kami ngayon. Kaya naisipan namin na bumili ng kamote, saging with ginamos, lato, talaba, and ginisang munggo para sa hapunan namin. O diba? Ang sarap nun. So tara, samahan niyo kami magluto-luto. At ito na nga, halingan na nato para sa lulutuing saging, kamote, at saka yung munggo. Si mama yung magluluto sa saging and kamote. Mahilig din kasi siya sa mga pagkain ito. And habang maghihintay, bakbakan muna kami sa talaba. Bumili nga pala kami nitong super spicy suka sa halagang 20 pesos. Perfect talaga ang sukang ito. Pero uy, tingnan nyo oh. Grabe, ang fresh ng talaba. Grabe, nagtuo na jud akong laway. Mga unta ninyo, uy. Uy, ang sarap. Siya nga pala, itong binili namin ay tag 80 pesos per kilo. Meron din itong maliliit na tag 60 pesos per kilo and 100 pesos per kilo naman ang sa malalaki. O, diba? Pili ka lang kung anong sizes ang gusto mo. Anyway, alam nyo ba? Based on my research, may research pang nalalaman. Itong talaba ay maraming benepisyo sa kalusugan natin. Una, ito ay pinapaganda ang daloy ng ating dugo, pampalakas ng immune system, pampatibay ng buto at ngipin, laban sa cancer, makakaiwas sa heart disease, and pampagana sa alam nyo na.
Mayaman sa antioxidant,
Uy, o diba? Kain lang kayo ng talaba para mugana permi. Charot. Ito, masarap naman talaga itong talaba. Isa nga ito sa mga paborito ko. At marami pang benepisyo sa kalusugan natin. Anyway, ito yung malaking kaldero sa saging and kamote. And I think naluto na ito ating saging and kamote. Tingnan nyo, oh. Kakanuno na gyud ko with ginamos. Tapos, lagyan ng suka and sili. Huy, sarap. And ito namang munggos, gilataan pa. And habang hinihintay malata, ito gina-prepare ni Josh lahat ng sangkap for our ginisang munggo. And ito na nga ang saging and kamote. Mga unta. Perfect kasi hindi na mainit. And may ginamos pa, oh. Lagyan lang natin ng suka, kamatis, bombay at saka sili. Huy, ang sarap! Lami kaayo kay Mouse ang ginamos. Pati itong busting-ting, kumakain din ng kamote. Pati si Kuya Jai Jai, ang cute. Nagustuhan nila. Dami nang nakain namin. Ang sarap naman kasi. Especially itong mama ko. Ganito kasi yung mga kainan nila dati. Hindi rin magpapahuli si Papa, oh. Kakarating lang niya pero kain agad. Hindi din niya mapigilan ang sarili niya. Lami man jud siya. See? Ako rin, dami ko na rin nakain. Lami kaayong ginamos. Ay, nako, hindi ko na mabilang kung ilang piraso na ang nakain ko.
Sarap naman kasi, perfect ang saging na hilaw sa ginamos.
Tapos, ito naman kamote, oh. Masarap din. Lami kaayo basta kamote, noy. Pero nanghunaw ko, ha. Anyway, so wa madugay, naluto na gid itong ginisang munggos.
Ang sarap
nito kasi ang daming sangkap. Si Josh ang nagluto nito. Perfect ang kain sa hapunan kasi may sabaw. Tingnan nyo, ang sarap, di ba? Magkaon pa sa tagbalay, charot. Anyway, oh, pak, sarap ng kain ni Josh, oh. Masarap kasi itong munggos pag mainit-init pa. Parisan og buwad or ginamos. Ay, Diyos ko. Sarap ng kain. Yung mga ganitong food trip or magluto-luto, isa to sa bonding namin pamilya. Lalo na't weekends or walang trabaho. Kahit simple lang, at least happy, di ba? Itong si Topher, sabi niya, hindi na lang daw kami bibili ng talaba. Pero nung dumating na at natikman na niya, agoy, hindi na undangan hantod di mahurot. Gilamian diay.
Anyway, tiwas sa mig kaon ha. Salamat sa panonood. God bless. Bye!
Yodelay.